Sandali ha. Kaya ako naghiram ng ano eh. Sabi ng lolo ko, "Anak, pagka maraming babae at marami ring lalaki, yung babae na may gusto sa iyo, yun ang pinakamaganda." Ha? Kung mag-ambisyon ka man ito ang maganda, maraming lumiligaw, hindi ka naman pinapansin. Hindi mo yung babae na yan, dapat para sa iyo pangit. O, dito, simple, wala naman masyadong make-up, baka mahirap, pobre rin, pero sige sa tingin sa iyo, parang gusto ka ng dasmagan, yun ang pinakamaganda sa iyo. Ayan ang standard na binigay ng lolo ko. Tama siya. Tama siya. Kasi yung mga iba, di ba, yung, kaya nga sa panahon namin, ang mga ni-rape noon, pardon di, na natin ba yung kahawa yung babae, but there was this young actress, or they are not generally called actor, the young actor that was kidnapped by four men.